Masasarap na pagkain, nakakaindak na tugtugin, matatamis na ngiti. Nasaan ba ako? Welcome dito sa Captivating Capiz. Ito ang mga eksenang pumalit sa aking pananaw sa lalawigan. Nakadikit na kasi sa probinsya ng Capiz na ito ay kuta ng mga aswang. Madalas kinatatakutan dahil sa folklore. Pero tila nagbago ang lahat dahil misteryoso pala ang gandang tinatago ng Capiz. Paglapag pa lamang namin, bubungad na sa'yo ang ganda ng kapatagan ng lalawigan.
Aswang is a bravery word eh. Oh, pag for the Dato history naman, kasi merong seven Bornean Datos that invaded the Panay Island, di ba? So, aswang, tinatawag nila that time yung aswang is asawang uwang. Kasi yung mga local warriors natin, pag lumalabas paggabi, nagagalit yung mga wife. So, asawang uwang yung tawag.
O ang ibig sabihin ay asawang galit na galit. Ngayon ang 14th Regional Travel Fair na pinangungunahan ng Department of Tourism na piling ilunsad ito dito sa Capiz. Pagdating pa lang namin ay sinalubong agad kami ng malakas na banda. Madalas kilala natin ang malunggay na ginagamit para sa pandesal. Pero dito sa Capiz City, natagpuan kong isang kakaibang pagkain dahil yung mismong crackers nila dito gawa sa malunggay. Tikman natin. At dahil kilala ito bilang seafood capital of the Philippines, hindi ko na pinalagpas na matikman ang mga sariwa nilang seafoods, kagaya ng isda, alimango, hipon at marami pang iba. Kuhang-kuha ng mga putaheng Capizeño ang panlasa ko. Sobrang sarap ng mga pagkain nila. Lasang sariwa at hindi tinipid. Maliban sa pagkain, winner din ang talento ng mga Capizeño. Mapapasabay ka sa kantahan at mapapahataw sa sayawan. O, part 1 pa lang to. Abangan ang mga susunod na kwento ko dito sa Capiz. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.